Hello, what's up mga kateknik? Andito ako ngayon sa may ano namin, sa may parking area namin. Meron kasi mga kateknik na nag-comment dun sa nakaraang vlog ko. Nalagyan ko daw ng ano, i-vlog ko daw kung magkano daw yung aming mga tulad nito, itong traveler nito. Itong traveler nito, ito nasa sa likod ko na to. Nalagyan ko daw ng ano, kung presyo, kung magkano daw yung aming ano, yung traveler na yan. Andito ako sa may parking area sa may likod oh. Bali katatapos ko lang maggawa ng transmission. Naikabit ko na, nakuha na nung ano, driver, nakuha na ng may-ari. Ito, traveler to mga kateknik. Hindi ko lang mabubuksan kasi wala, hindi ko nakuha yung susi. Ano to, hindi na to Cummins. Bali ano na to, Okan na to. Okan siya. Tapos itong isa ay ito naman, traveler pa rin to. Itong isang ito. Automatic siya mga kateknik. Automatic. Tapos yung isa naman ay, ang sikip naman ang daan dito. Ano? Paano makadaan dito? Ah, sandali lang mga kateknik ah. Nanonood tayo rito. Oh, ito. Automatic nga ito mga kateknik. Medyo, ito bukas ito. Tinignan ko ito kanina. Wait lang ah. Magulo yung video natin. Ah, wala. Bukas nga pero dikit-dikit kasi mga kateknik. Hindi ko mabuksan mabuti yung ano, yung pinto. Hindi niyo makikita yung loob. Hindi niyo makikita yung loob ng ano, ng sasakyan. At meron tayo ditong transvan. Itong isang ito, transvan naman yan. Mamaya, iaano ko sa, tingnan ko muna yung video ko kung okay. Yan transvan na yan, itong tinuturo ko na to. Ang kulay naman niya ay silver. Sandali lang ha, tingnan ko kung ano to. Tingin ko ano to. Tingin ko manual to. Manual nga siya mga kateknik. Manual yung transvan na to. Pero itong kulay puti na transvan. Oo, itong kulay puti na transvan, ano to? Automatic na rin to. Automatic na rin to mga kateknik. Bukas to eh. Kaya lang, masikip. Yan o. Automatic na rin yung gear niya mga kateknik. Yan, kung makikita ninyo yan, yan, automatic na rin to. Yan. Yan ang loob niya. Ano? Makikita ninyo yan, ang loob na yan.
Okay. Ang sikip kasi rito eh. Ang pagkakaparada, dikit-dikit. Ang hirap dumaan. Okay. Hanap tayo ng malulusutan mga kateknik. At dito sa kabila, ang mga nakaparada ay puro na mga cherry. Yan ang mga kateknik. Makikita ninyo. Yan o. Puro cherry na yung mga nakaparadang yan. Yan. Ito naman yung modern jeep natin. Ito ay Transvan pa rin. Transvan pa rin na automatic. Yan, Transvan pa rin na automatic. At meron tayo ditong Grator. Ito naman, Grator. Ito yung mukha ng Grator natin. Grator naman yan. Ito, Chery. Tiggo 7, Tiggo 7 Pro. Subukan kong lagyan ng mga price yan mamaya para makita ninyo. Meron akong price list ng mga yan eh. Okay. Yan yung ating mga Tiggo, Chery. Tiggo yung kulay pula na yon. Tiggo 2. Ito, Tiggo 2 rin to. At yung mga van natin. Yan. 4.2. Ito pala, 4.4. Ito isa ay 4.2. Ito ang 4.2. Okay. Napakasikip, hindi ko mabuksan yung mga sasakyan. Kasya lang talaga yung tao na makakadaan lang talaga. Ayan. Dito lang medyo maluwag sa kabila. Itong lugar na to. Pero nandoon sa kabila yung mga Foton, mga Transvan, yung mga Thunder natin, yung Thunder pickup natin. Mga sikip. Dito medyo maluwag ang pagkakaparada, oh. Doon sila nagsiksikan. Okay. At ito naman yung ano natin to. Miler naman to. Bali, hindi na rin Cummins ang makina nito. Ano na rin to? Oka na rin ang makina. Mga kateknik. Ano na yan? Timing belt na yan. Hindi na kadena.
May isang naligaw na Tiggo 5, oh. Sumiksik sa mga ano, truck. Na medyo nalihis siya ng landas. Okay. Hanggang doon na lang muna, mga kateknik. Medyo naggala-gala lang tayo. Wala na tayong ano, gawa ngayon. Okay. Hanggang sa muli, mga kateknik. See you next video.